Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Pinili ng Panginoong maging tahanan ang Siyon. Ngayon ay ating ginugunita si San Luis Gonzaga, isang kabataang buhay sa Diyos ay ipinamanata. Isinilang siya doon sa Italia. Kahanga-hanga sapagkat Jesus at Maria ang unang mga salita na namutawi sa bibig niya noong siya ay sanggol pa. Kalaunan siya ay nakiisa at napabilang sa mga Heswita. Doon siya hinubog upang magpahayag ng mabuting balita. Noong siya ay 23 taong gulang na, siya ay kasalukuyang nag-aaral pa. Nagkaroon ng isang malubhang epidemya, kaya naman buong pag-ibig at pananampalataya sa paggamutan ang mga may sakit ay tinulungan niya. Dahil sa sidhi ng kanyang pag-ibig sa Diyos, kapwang nasa banig ng karamdaman kanyang sinasamahan, banayad na hinahaplos. Dahil dito, itong kabataang si Luis nahawaan ng sakit at isang araw sa kamatayan, mga mata niya'y ipinikit. Bago siya pumanaw, siya ay lumikha ng isang liham para sa kanyang ina. Nagpapasalamat sa tinanggap niyang pananampalataya. Sa sulat nasasaad kanyang pamamag-asa sa buhay na naroon sa kabila. Isang buhay na kasama ang Diyos ayon ang kanyang nakikita. Sa minamahal niyang ina ay inihayag upang hindi ito mangulila. Ang buhay ni Luis Gonzaga, kabataang banal na totoo, tila ba kaugnay sa ating salmo at mga salita nito. Kung maging tapat ang mga anak mo sa bigay kong tipan at ang mga utos ko ay igagalang, ang mga anak mo'y pagpapalain ng walang katapusan. Maaari nating sabihin, magkakamit sila ng buhay na walang hanggan.
Ito ay pangako kay David, ngunit pangako din sa ating lahat. Nagsasabing mga magulang, ilapit ang mga anak sa poong makapangyarihan at tapat, upang landas nila ay hindi tumungo sa kapahamakan, bagkus sa kabutihan. Buhay nila ay mailagak sa Diyos na banal ang kalooban. Ang awit din ngayon ay nakatuon sa pagpili ng Panginoong noong gawing tahanan ang bundok ng Sion. Sapagkat isang araw, siyudad ng Jerusalem ay maitatayo roon, at sa lugar ding yaon, kalooban ng Diyos na nilalayon, naganap noong si Kristo ay namatay at muling nabuhay doon. Ito ang tahanan ng Maykapal, kung saan pag-ibig niya ay daratal. Mula sa Sion dadaloy ang kaligtasan sa lahat ng nilalang na tumanggap ng kapatawaran. Tulad ng Sion, sa tahanan din nagsisimula ang pananampalataya. Ito ay tungkulin ng mga magulang, ipakilala at hubugin sa pananalig ang mga bata. Sana lahat ng pamilya ito ang maging adhika, upang mga kabataan tulad ni San Luis ang tamang daan ay makita, at tipan ng may likha ang sundan sa buhay nila. Mga kabataan, huwag sayangin ang buhay, huwag itapon ang mga araw sa huwad na kasiyahang walang hinihintay. Huwag magpalason sa kaligayahang walang saysay. Huwag lumayo kay Jesus na ating buhay. Mas mabuti pang tularan si San Luis sa kanyang kabanalan. Ialay sa Diyos at sa kapwa ang kanyang buhay, ito lamang ang tangi niyang alam. Kaya naman ngayon siya ay inaaliw sa kalangitang buong buhay niyang ginigiliw. Sa piling ng Diyos Ama at mga anghel sa langit, totoong kaligayahan na darama niya wala nang hihigit. Duwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.